Ayun guys, nandito tayo ngayon sa Rizal Park dito sa San Pedro. Bibili tayo ng bulaklak para sa, ayan. Ayan ang mga bulaklak dito sa Rizal Park sa may San Pedro Cathedral, Davao City. Bibili ako ng bulaklak para sa misis ko dahil kaarawan niya ngayon, araw niya ngayon. So, bibili tayo ng bulaklak. Eh,
300 lang. Eh, puro sunflower.
Uy, asa may nindot ani?
Ay, tanan.
Eh, sa akong asawa kay birthday niya man ron.
Akari.
Oh, kani. Pila ni? 300. Oh, kani. 300. Nindot na kayo.
Ito po kato na blue.
Ah, kamot, kamot.
Ito may baho, maro. Unique ka sa loob mo ba?
Oh, murag okay man na siya oh. Nindot. Okay, kana na lang te. Kay mas mo man ang nindot yun. Unsay pangalan sa imong ano dire te?
Adel.
Adel?
Adel.
Adel, ah. Shout out kay Ma'am Adel oh. Oh. Dire jud imong pwesto, ma'am.
Diri
Oh.
Kita ko yung mga followers.
Oh.
Sila naman eh.
Oh. Kaway sa ato ang vlog. Kay naka-vlog ta.
Hello, dili na mo palit ako siya.
Oh.
Kami, tag 300.
Oh, 300. Nya, okay.
Depende sa gusto sa customer.
Dire na siya atbang sa may Rizal Park mismo na siya. Adel. Daghang kay siya live mo napay sunflower oh. Okay, bayaran sa nato ah. Okay, andito na tayo sa bahay. Yan. Bibigay ko niyang bulak sa asawa ko. May birthday niya. Okay. Happy birthday, ma. <laughs> Bulabog ang ano dahil na Nasakpan, hindi na surprise.
Nasakpan.
Okay. Happy birthday, ma. Anong masasabi mo sa bigay ko flowers?
Bulaga.
<laughs>
Yatis. Na-surprise.
Happy birthday to you. Ayan, happy birthday sa aking asawa. Ayan oh, ang asawa ko. Alis muna kami, pupunta kami ng Hong Kong, Japan, Singapore, ending Davao Oriental, Mati.